Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Ayon sa mga eksperto pagdating sa usaping militar, kung napapalibutan ka ng mga sanay at mahusay na sinanay ng mga elitistang sundalo, ang pag-eskapo ay mukhang imposible. Ang mga propesyonal na sundalo ay dumaan sa masusing pagsasanay sa pag-set up ng perimeter, pag-monitor ng kilos sa tunog. Kaya ang nangyaring pagtakas ng grupong Abu sa mga nakapalibot sa kanila na pinagsanib na puwersa ng Marines, Scout Rangers at Special Action Force ay talagang nakakaduda. two thousand one, kasagsagan ng paglakas muli ng grupong Abu sa Sulu at Basilan. Kakapalabas lamang nila ng ilang mga bihag sa Sulu pero nakakuha na naman sila ng panibagong grupo ng mga bihag mula sa Dos Palmas Resort sa Palawan noong May twenty-seven, two thousand one. Kabilang dito ang tatlong mga Amerikano, mga Filipino resort staff at ilang sibilyan mula sa Karatig Isla. Habang tumatakas pabalik sa Basilan ay hinabol sila ng militar. Dahil dito ay napilitan ng grupo ni Abu Sabaya na lumipat mula sa bangka papunta mismo sa bayan ng Lamitan, Basilan. Pagdating sa bayan, kagad silang naghanap ng matibay na lugar na maaaring pagtaguan at gamitin bilang panangga laban sa military assault. Dalawang kilalang notorious na mga lider ng Abu ang nagbibigay utos sa mga tauhan nila. Ito ay ang mahilig sa media at madaldal na si Abu Sabaya at ang tahimik pero malupit na si Isnilon Hapilon. Habang sa panig naman ng militar, ang utos ay nagmumula sa Western Mindanao Command o Westmincom. Alas kwatro ng umaga ng June two, two thousand one, dumating ang grupong Abu sa Lamitan at sinalakay ang Lamitan District Hospital. Pinwersa nilang pumasok ang kanilang mga bihag. Nag-hostage din sila ng mga doktor, nurses at pasyente. Tumawid ang grupong Abu sa Claretian Church and Convent at ng hostage din ng mga pare at iba pang nagtatrabaho. Pagdating ng militar ay kaagad nilang pinalibutan ng buong hospital at convent. Nagkaroon ng matinding putukan na tumagal ng halos isang araw. Sa kabila ng mabigat na presensya ng militar, ay himalang nakalusot ang grupong Abu palabas ng hospital, dala pa rin ang ilan sa kanilang mga hostages. Maraming lumabas na paratang na may sabwatan ng ilang opisyal ng sundalo dahil imposibleng makatakas sila ng hindi napapansin. Marami ang nagulat kung bakit walang nahuli kahit napapalibutan na ng militar. May ilang residente ang nagbanggit na parang pinayagang makalabas ang mga bandido. Dumepensa naman ang militar kung bakit hindi nila nagawang mabira kaagad sa loob ang mga Abu. Ayon sa kanila, malakas at masyadong delikadong sitwasyon dahil marami ang sibilyan sa loob. Sinabi nilang hindi simpleng assault lang ang pwedeng gawin, pero ayon sa ilang mga kritiko, May mga nakita silang lapses sa parte ng assault team, kagaya ng kakulangan sa koordinasyon ng militar at pulis. Hindi sila nagkakapareha ng mga command, hirap umatake ang militar dahil sa maraming sibilyan. Sadyang imposible raw na makakatakas pa ang mga Abu dahil sa nakordon na nilang lugar. Ilang taong bayan at saksi ang nagsabi na parang pinadaan ng mga Abu sa likuran. Nagkaroon ng malalim na investigasyon ng Kongreso at Senado pero wala namang nangyari. Sa naganap na bakbakan na yun ay umabot umano sa sampu hanggang labindalawang mga Abu ang natodas at dalawa naman sa panig ng mga sundalo. Ang Lamitan Siege ay nananatiling isa sa pinakakontrobersyal na hostage crisis sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Pinakita nito ang kahinaan sa koordinasyon ng seguridad, husay ng Abu sa paggamit ng human shields. Ang alegasyon ng internal sabotage ay nagkaroon ng malaking epekto sa reputasyon ng militar. Ang insidente ay nag-iwan ng marka sa Basilan at nagbukas ng mas malawak na unang yugto ng anti-terrorism operation sa bansa. Ikaw, naniniwala ka bang pinatakas talaga ng militar ang grupo ng Abu?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.